Hello, good morning sa ating lahat, mga peeps. Kahapon ito po yung nakuha ko doon sa kagubatan. Kaya, kaya na, malayo na po kami. Pero pinatras ko yung sasakyan. Sabi ko atras, atras. Kasi may nakita ako isang bunga na kakaiba. Medyo matigas din siya. Oh. Yan po, hindi po ito big, bug, bignay o bugnay. Ano ba yun? No, kasi ang bignay, alam ko yun eh. Kasi lagi akong kumukuha nun at masarap yun kainin. Ito mga people, ito ay mahiwaga. Ito po yung dahon niya. Para siyang kawayan. Ang sabi naman nung isa na nakakakilala nito, ito ay isang parang hat o nipa. Ah, no, hindi nipa, pero may paggagamitan siya sa nipa. Ito pala ang pinagagamitan. Itong ano niya, to. Ito daw pala ang pinagtatahi sa nipa, no? So mahiwaga pala itong nakita ko. Ako kasi mga people, pag nakakita ako na isang bagay at ito ay may kabuluhan o may halaga, ay talagang binabalikan ko. So, ito pala ay taguliwas, sabala, tagal, taguliwas, panipas, at may sangkap sa kabal, no? So, totoo naman din kasi ako po ay hindi basta-basta makakakuha o kumukuha ng isang bagay na hindi importante. Pagka lalo na itinuro ng gabay natin na yan, kunin mo kasi ito napakalayo na naagwat na narating namin, pero naalala ko, sabi ko may nakita akong bunga, balikan natin. So ito, patuyuin ko yan at gawin nating sangkap. Kaya sabi ko, mahiwaga ang bawat lakbay ko sa kabundukan. Sa mga naniniwala lang, kung hindi ka naman naniniwala, walang problema dito. Respect lang tayo sa isa't isa mga kapatid. Kasi kayo ay iba-iba ang ating mga misyon sa buhay. May misyon ka, may misyon din ako na kababalaghan at hindi katulad sa inyo. Okay, maraming salamat sa pangunawa at sa pagrespeto natin.